Magandang araw guys, ito na po yung entrance ng Marine Base. Ayan, nakarating po tayo ngayong March 10, 2024 sa ganap na 6:30 ng umaga. Ayan, ito po yung makikita nating view sa loob ng Marine Base. Magbabiyahe pa po tayo ng 15 to 20 minutes bago makarating sa Katungkulan Beach Resort. Yan, may lumipad na manok. Yan, may paparating na nagja-jogging guys. Nagpapalakas sila ng kanilang katawan. Ayan. Yan, may nahuhuli pa. At merong mas nahuli pa. Parang buhay lang yan. May nauuna, may nahuhuli. Kaya huwag kang mainip kung mahuhuli ka. Darating ka rin sa finish line. <laughs> Charot lang guys. Ayan, i-enjoy na lang natin yung magandang view dito sa loob ng Marine Base. Ayan, nagpapakita na si Haring Araw. Mukhang mainit ngayon. Kung mapapansin nyo, dilaw ang mga puno dahil taglagas ngayon. Ayan, meron pa silang waiting shade. Papunta sa kabilang resort. Ayan guys, meron sila ditong imbakan ng tubig na galing sa bukal. Ayan, libre lang ang kanilang tubig. Meron din sila ditong mga bahay kubo. Ayan, may alaga din silang aso. Ayan guys, malapit na po tayo sa parkingan. Nakaabang na po si sir para i-assist tayo. Puno na po yung parkingan sa baba, kaya dito na lang po tayo sa taas. Medyo mataas po itong parkingan dito. Ayan, makikita mo dito, meron po sila ditong hospital.
Ito na po ang kanilang parking lot sa taas. Ayan, ang ganda ng view dito. Ayan, dito po ang pababa sa hagdan. Konting ingat lang kasi medyo matirik po ito. Finally guys, nandito na tayo. 7 pa lang ng umaga pero maraming tao na. Hindi na kami nakaabot ng kubo kaya nag-rent na lang kami ng mesa. Isang mesa, dalawang upuan, 400 pesos. Entrance fee ay 100 pesos lang. Kaya dito na lang kami nagpwesto sa may puno para hindi masyado mainit mamayang tanghali. Mas magandang magdala ng beach mat at tent para may pahingahan pag napagod. Ayan, nag-enjoy ng aking kambal sa paglalaro ng buhangin. Ayan, ang ganda ng view.
Oh, tingin. Sarami.
Ayan guys, ito na po ang view ng Katungkulan Beach Resort. Ayan, nag-i-enjoy ang lahat. Ayan, kung may time kayo guys, punta kayo dito sa halagang 100 pesos entrance fee. Unli saya ka na. Diba? Presyong masa. Meron po sila ditong overnight.
Mamaya na maligo bago umuwi. Ang ano na eh. Ano nga tawag dito? Ayan guys, sobrang tirik na ng araw sa oras na 1 p.m.
Ligo na tayo?
Ayan. Happy-happy na ang mga tao.
Ayaw mo?
O, diba? Ayan. Pinaglalaruan namin ang aming kasamang bata.
Yan.
Na ayaw kita, di kita gusto. Yan na. Yan. Oh, may kayamanan, oh. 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 <laughs>
Ayan guys, uwian na. Ayan, umuwi na yung mga iba. Kaya kami hahanda na rin kami para umuwi na. Mag 3 PM na rin ng hapon. Ito ang kanilang ospital guys. Ayan, at pauwi na rin kami. Maraming salamat sa inyong walang sawang panunood. Ingat po kayo lagi at pagpalain po tayong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!